20 taon na ng pamimigay natin ng sapin sa paa o yung tsinelas sa mga bata. Alam nyo ba kung paano yan nagsimula? Ang simpleng pangarap na ito naging seryosong misyon para sa ating bansa. Patuloy ang pag-asa at pagbangon ng bawat batang Pinoy dahil ito ang inspirasyon sa mga kwento ng tsinelas. O mga bata mula sa Potrero 1 Elementary School, handa na ba kayo sa bagong tsinelas? Mga bata, handa na ba kayo sa bago niyong tsinelas? Ready, get set, go! Handa na ba kayo sa bago niyong tsinelas? Go!
20 taon na pagbibigay saya. 20 taon na pagpapanumbalik ng pag-asa. Suot ang mga bagong pansapin sa kanilang mga paa. Parang kailan lang, 20 taon na pala tayong naghahandog ng tsinelas sa mga bata mula sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mula 2004, iba't ibang kwento na ang ating narinig at napanood sa likod ng mga suot-suot nilang mga sapin sa paa. Balikan natin ang simula ng lahat. Kung paano nabuo ang konsepto ng dalawang dekadang Handog Tsinelas Nationwide Campaign.
Seriously, partner, ano ba daw ang iyong ipamimigay sa aming premyo?
Kami ni Ted Failon ang magpartner noon sa radyo araw-araw sa DZMM. So si Ted Failon ay taga Tacloban sa Leyte. So sabi ko sa kanya, parang gusto ko magkaroon ng charity. Sabi niya, partner, bigyan mo sila ng ismagol. Sabi ko, ano yung smagol? Yung smagol pala, yan ang tawag nila sa rubber slippers o yung tsinelas na goma na ini-smuggle mula sa pantalan. So hanggang ngayon, pag pumunta ka ng Visayas, ang alam pa rin nila sa rubber slippers, yung tsinelas na goma ay ismagol. At totoo nga, nung pumunta kami ng Tacloban noon, nakita ko talaga yung mga bata nakapaa. Kung hindi man nakapaa, parang hiniram lang na tsinelas o napulot lang sa basura o kaya sira-sira, hindi nila mapalitan.
Umakyat kami sa kabundukan ng Tangub City. Doon namin natagpuan ang isang komunidad na halos lahat ng mga bata pawang mga nakapaa. Hindi ko akalain, dito na pala magsisimula ang aking misyon at adbokasiya. Ang Handog Tsinelas Campaign ng inyo pong lingkod.
Mas mahirap pa siyang hanapin kesa sa storya. Dahil lumaki naman tayo na may tsinelas. Pero doon ako nagulat na nung finally, nung hinanap ko siya at sinabi kong, "Ma'am, sir, meron po bang lugar dito na ang mga bata ay walang tsinelas?" Nagulat ako na meron.
Mapaprobinsya man o maging dito sa Kamaynilaan, maraming bata sira-sira ang tsinelas. Kuminsan nakayapak kung pumapasok sa eskwelahan.
Quezon City pa lang o dito lang sa Maynila, ang dami-dami na talagang mga bata na walang tsinelas. Imbis na bumili ang mga magulang ng bagong tsinelas na napudpod at mapupudpod at mapupudpod yan, eh bibili na lang sila ng bigas o bibili na lang sila ng ulam. Kaya ang mga bata kawawa, napipilitan talaga sila na magpaa kahit papasok ng eskwelahan, lalo sa probinsya o sa mga bulubundukin, o kaya naman ay manghiram o mamulot sa basura.
Mula sa mga nakasakong bagong tsinelas, nilevel up namin ang pamimigay at dito na namin naisip na ilatag ang mga ito sa bawat eskwelahan na aming pinupuntahan.
Ito ang isang bagay na hindi kaagad nalaman ng marami. Pero ngayon, dahil sa ating kampanya, na umabot na ng 20 taon, marami nang nakakaalam na ang tsinelas ay hindi lang tsinelas sa bata. Hindi lang yan proteksyon sa paa o saplot sa paa. Yan para sa kanila, kung mapapansin mo, ang mga bata, susuotin ng tsinelas kahit na ano na lang, straw, gagawa nila ng paraan yan eh. O kaya lubid, o kaya kurdon, di ba? O alambre kahit masakit sa paa. O kaya naman nangalahati na yung ilalim o sobrang butas na yung ilalim pero susuotin pa rin nila. Ang ibig sabihin noon, ang tsinelas para sa bata ay dignidad.
Sa bawat lugar na aming binibisita, humahanap din ako ng mga batang may pinakasirang tsinelas. Sa kanila ko madalas itanong kung bakit sira ang kanilang tsinelas.
Wala kang pambili ng tsinelas?
Wala po, hindi po ako binibigyan.
Bakit?
Wala akong trabaho.
Iisa lang palagi ang kanilang sagot na tumatatak sa puso. Wala po kaming pera. Sabay tulo ng luha.
Ang isa pang hindi ko makalimutan, yung minsang ikinuwento ko sa radyo sa DZMM na marami rin ako napaluha noon. Ito'y isang pamilya na 5 o 6 silang magkakapatid na iba-ibang edad. Mula, I think, 3 years old hanggang 13 years old. Sunod-sunod yung laki ng paa ng mga bata, pero iisa lang ang pares ng tsinelas sa bahay na kailangang pagsalusaluhan, bawat araw may naka-assign na araw na masusuot ng bata yung tsinelas. So bumili na sila ng isang malaki. So pagdating doon sa batang maliit, talagang hinihila-hila na lang niya yung tsinelas niya kasi hiniram lang niya doon sa ate o kuya niya. Pinaulanan talaga namin sila ng tsinelas. At ang mga bata kapag umuwi, ayaw nilang suotin yung bago nilang tsinelas. Para sa kanila, magkaroon ng bagong tsinelas ay isang himala.
Dinagdagan din namin ang mga school supplies para sa mga matatanggap ng mga bagong sapin sa paa. Ang mga sirang tsinelas naman nila, inuuwi namin at inilalagay namin sa kwadro, dinidisplay sa aking mga tahanan at opisina. Parang souvenir at paalala na nakaukit na sa ating puso ang kanilang mga kwento. Marami ang nag-aabot ng tulong sa pamamagitan ng Handog Tsinelas Campaign. Noong 2016, nag-level up ang ating Handog Tsinelas. Hindi na lang bata ang kasali, pati na rin si nanay, tatay at ang kanilang mga alagang aso. Tinawag namin itong K-Saya-Saya.
Ay naisip ko, eh di syempre para sa pamilya, grocery. Masayang-masaya na sila doon kasi syempre isang linggo na nilang kakainin yun. Siniswerte naman ng K-Magic dahil paborito ng bayan niya na beauty essential na bibili sa Mercury Drug, MerryMart, Lazada, Shopee. So binibigay ko yan ng libre sa kanila. Kasi parang, ay Pasko, dahil meron akong pampaganda. Para sa mga tatay naman, importante para sa kanila yung vitamins kasi sila yung taga-banat ng buto at taga-taguyod ng pamilya, vitamins ang binibigay natin at libreng pagupit. Tapos syempre may pakain ka na rin para sa lahat sa kanila maghapon. Tapos napansin ko na kahit pala isang mahirap na pamilya ay marunong magmahal ng alagang aso o pusa. So because meron din tayong adbokasiya ng tamang pag-alaga at pagtrato sa mga hayop, lalo sa mga alaga sa bahay, binibigyan natin sila ng lecture kung ano ang dapat pakainin o hindi pakainin sa mga aso at pusa, tamang pagpapabakuna, pagpapakapon, importante yon. So may libre na tayong pakapon at saka pabakuna at pabigay ng mga yung bowl para hindi lang sa kung saan-saan umiinom ng tubig, at saka leash at harness, at tinuturuan natin silang alagaan ng mabuti ang kanilang mga alagang aso para na rin mabawasan ang problema ng pagdami ng pagdami ng populasyon ng mga asong gala.
Talagang yung pagbabahay-bahay natin para i-encourage sila to give awareness na importante na ipakapon yung mga dogs nila, pati yung ibang, di ba may mga cats na rin tayo na naisama during our mga K-Saya-Saya.
Mula 2004 hanggang ngayon, nasa 2 milyon na ang nabigyan natin ng tsinelas mula Luzon, Visayas at Mindanao. Kabilang sa mga nabigyan natin ay ang mga katutubong kapatid nating mga mangyan sa Rizal at mga Aeta sa Olongapo. Present din tayo sa mga nasalanta ng Bagyong Yolanda mula Cebu, Ozamiz at Tacloban.
At kahit niyanig ng lindol ang Bohol, maagang pamaskong handog na tsinelas din na may kasamang nag-uumapaw ng mga relief goods at ayuda ang ipinaranas natin sa kanila. Ang inyong lingkod ay palagi niyong karamay anuman ang hamon ng buhay. Hindi namin lubos maisip na buong Pilipinas na pala ang nahatiran na natin ng pag-asa na nagpatibay sa dignidad ng bawat bata sa bansa sa pamamagitan ng ating makukulay na tsinelas, mga panyapak sa paa na sinuotan natin ng malasakit at pagmamahal.
Nadadagdagan na po ang mga gustong sumama rin po sa mga advokasya ni Miss Korina. Sila po yung mga bukas pusong tumutulong sa atin ng libre. Tinatawag po natin silang Korina Angels.
Marami rin tayong nabigyan ng awareness, parang nakatok na mga puso. Kaya marami din talagang tumutulong mag-sponsor and all, kaya nag-continue yung advocacy na yon.
Kahit hindi ito nakikita ng mga tao, ito'y parati nating ginagawa. Namimili lang tayo ng ilang mga pinupuntahan natin na naipapakita natin sa programa. So habang may nagdo-donate, habang may tumutulong sa atin at meron tayong ilalabas sa pansarili, at habang syempre may programa tayo, itutuloy natin ang ating Kay Saya-Saya na isang araw na kasama ang ating 20 taon ng Handog Tsinelas Campaign nationwide. Saan mang bahagi ng Pilipinas kami magpunta, ang laging hinahanap at hinihingi sa amin, makukulay na tsinelas. Simple lang at maliit na halaga pero tumatatak sa marami. At malaki na rin naging marka sa bawat Pilipino. Pangako, patuloy pa rin kaming magseserbisyo publiko hanggang dumating ang araw na wala ng bata mula Luzon, Visayas at Mindanao ang maglalakad ng nakapaa.